Dito na mo na anhan niya na na-stroke sa iya, ma'am.
Mm.
Direct sa iya nga na ano sa iya nga kuan nga na pagkatumba na amo na to nga ang dugo sa iya nga ulo nag-clog na. Di siyempre kay dati kami diri kang wala pa kaabot ang iya nga bangkay. Damo kami sa mga ano daw hindi bala kami magpati nga amo na natabo. Eh, siyempre wala dito sa luyo niya kay malayo siya.
Mm.
Natural gina niya nga mag-isip kami sa mga negatibo. Mm. Kaya amo to nga amo to nga um, pag-abot ng bangkay niya sa tong ano ba to?
Oo.
Dong September one, pag-abot namin dito, pag-abot ng bangkay niya dito sa Biansante, di man namon siya nakita kay nakakahon man siya. Dito namon na pag-abot sa punerarya, dito na namon nakita nga um, ginkuha na siya dito sa tong kahon. Ti pag-abot dito, pag uh, kita ko dito sa iya nga itsura ba kasi akong ginagurahan kasi iba na ang iyang uh, ano, iba na iyang um, nawong niya, mga ano niya, damo sa mga ano, ti amo naman to, na kaisip naman kami sa kaakig kay damo na gid sa mga pasa-pasa sa lawas ni.
Mm. Okey.
Mm. Kaya amo to nga nag nag-ano gid kami nga ipa-autopsy kay siyempre para nga maanhan man namon nga maka kuan man sa amon nga mga hinaing namon nga mga negative namon nga mga isip dito nga amo na ang nahimo sa bata ko nga amo abi ko gani kung amo na to sa mga isip namon ba.
So am
Te amo to nga ginpa-autopsy namon sa um, kay Doc nga Kabling ang kahapon ko siya naging autopsy. Ang result sa iya autopsy ba nagpasalamat man kami ma'am kay naliwanagan gid ang isip namon kag na daw nabunutan kami sang tunok naghagan-hagan ang amon nga nga isip nga amo to ang resulta niya nga na-stroke gid siya ma'am.
Mm, okey. So at least 'no, may daw may closure na, nasaragan na kamo kag mapahamtang naman kamo 'no sa oo, sa rason sang iya sini nga kamatayon.
Oo. Oo. Oo, oo, Ma'am Bing. Mm.
So subong nanay sa diin na siya gindala na siya sa inyo balay kay diin na siya ihaya?
Oo. Wa diri sa amon balay, Ma'am Bing, pero subong dito pa siya sa punerarya, basi Bernice pa sa diri dalon sa balay niya.
Mm. Ah, okey. Ah, sa ano pa gali siya, ah, ano niya ng ah, ipa ay akaihon pa siya 'no, pa Ayuson pa.
Sa Oo, ayuson pa to siya ma'am, ti kagapon autopsy siya, basta pa to lawas niya pa ano pa to siya patuluon pa.
Oo. So at least kamo nahagan-hagan na 'tong mga kaakig kag pagduha-duha sa inyo dughan, nadula na 'to 'no, kag pati siya mapahamtang man.
Oo, oo, oo. Oo. Oo, oo.
Oo.
Oo, oo, ma'am. Kay ti siyempre ikaw nga pamilya madulaan ka sang sang imo nga mahal sa buhay.
Oo.
Amo na siya makaisip ka ti siyempre wala sa saluyo nyo.
Correct, oo, amo gid mo kag naintindihan naton ina.
Mm. Oo.
Pero gin-inform bala kamo Nay nga atong nakita nga, ah, tinahian sa ulo niya, gin-undergo siya sa operation or ginpaidalom siya operation didto sa Jeddah?
Oo. Oo, oo, oo. Gin-undergo siya kay naghambal tong iyang amo nga ginoperahan siya. Amo to nga pag-abot diri wala na siya sang buhok, kalbo na siya. Gin ano gid tong iya nga ginoperahan gid siya na.
Hmm. Oo.
Ginhimo man sang doktor kuno didto ang iya nga ano kasi daw wala man sang ano kay ang iya nga amo kung isa to sang akon nga bata naga-reply man siya, ma'am. Kay galing ang amon iya diri gaduda nga kung ano gid ang natabo.
Hmm, okey.
Mas na linawan ang isip namon kag ang amon nga ano nga nga na autopsy siya kundi na, daw naghagan-hagan ang amon nga mga negative nga mga isip sa natabo sa iya.
Oo. Oo 'no, kag makabulig man sa iya 'no, at least 'no, pati siya maka mapahamtang naman.
Oo, oo. Oo. Oo.
So sa plano ninyo Nay, mga pila ka adlaw siya ihaya kag san-o siya posible ilubong?
Oo. Kay daw na ano to pero wala pa namon daw ano pa tentative pa ang day ang date, ma'am, pero ang ano sang iya nga bana ah twenty days daw ang iyang haya diri sa iya balay.
Mm. Okey, ah, twenty days?
Oo, kay twenty days daw kuno kay ti niya na last na lang niya makita asawa niya. Ti siya na lang ang amon gin pa desisyon kay ti siya bana.
Oy, mm. Oo, amo gid 'no, do masakit 'no, kag, ah, ano man sa dughan 'no, tama ulihi nga tion, hamakon mo na hindi
Mm. Oo. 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 Ulihin na nga tion nga makita niya asawa niya, maano niya, ti naghambal siya nga twenty days.
Oo. Mm.
Pero hindi pa, tentative pa ang date, ma'am, kung ano, basta twenty days.
Oo, 'di okey lang sa inyo sa inyo nga balay, dira man naga-istar ang iya ang iya pamilya Nay, sa inyo?
Ari kami diri, isa kami diri ka compound, ma'am, sa mga office ko ari diri kay ini akon nga ang ila ginaplastaran diri, diri sa akon nga lote.
Hmm, isa ka compound. Oo.
Gaingod lang man kami di, ma'am, ah, isa lang man kami di ka ugsaran.
Hmm. Oo, oo, oo. Ta tapos ti kumusta na mga bata niya subong?
Ara ang ginpa-eskwela ko, ma'am, pero duwa ka adlaw gitong halin pag-abot ni mama nila, wa gid sila nag-eskwela kay grabe gid ang reaksyon ka mga bata nga eh, siyempre ikaw nga mga nga bata daw wala ka pa sang animo pero nang grabe gid ang ilang ah, ano eh wala na sila nanay bala.
Mm.
Nga nakita nila ila nanay ara na sa kahon.
Oo. Oo. Oh, pero ti may nahatag naman 'no nga bulig ang ang agency 'no, kag may ara pa siya sang ano man mga benepisyo halin sa O W A. How about ang iya sini nga employer, ano ang iya man sini nga, ah, ginhatag nga mga benepisyo niya aside sa sweldo niya, Nay?
Wala pa man daw wala man siya naging ano nga kuan amo lang man to ang nabalaan ko, ma'am, nga ang sahod niya nga isa ka bulan niya gin
Hmm.
ginpadala niya. Ti amo tong binaano pa namon sa agency kay ginpaklaro gito namon kay naga-message ang iya nga amo nga ang isa niya ka bulan nga sweldo ginpadala na niya.
Mm.
Pero wala pa ko kabalo ma'am kung maihatag kung iyang amo sa ibulig man siya sa pamilya niya ni Christine. Di ko pa nabalikan.
Mm. Mm, okey sige. And also sa O W A kahapon na-mensionar niyo 'to 'no, nga ang subang niya lang niya maka-avail sang scholarship.
Oo. Oo. Oo, oo, amo lang to. Pero naga ano gid ako kay wa pa man kami kapasa sa amon mga papers nga na required dito sa O W A. Na amo lang man tong na ana namon nga mga istorya nga ano. Pero tani gina nahangyo man daat sa ila ma'am nga tagaan naman sa scholar. Kay atong scholar nga itong hinatag na sa subang lang, hindi man to sang full.
Mm.
Sa one year nga ginhatag, bali eight thousand lang ang makuha niya. Kay half lang daw. Tipos
Mm.
ay half lang to ang ginhatag. Ti every year, ma'am, eight thousand.
Mm, so hasta nga maka-graduate siya sa college na na?
Oo, mag-college daw siya, nasa ten thousand every year.
Hmm, oh, pero subong eight thousand sam ah, ano pa siya, ano ni siya, high school?
Ti, oo. Oh, grade ten.
Ah, grade ten.
Pero nag-stop siya ka ano, nag-eskwela ni siya sa A R S. Pero daw pag-abri klase daw kuno ma-umpisa sa eskwela sa iya grade ten.
Hmm. Oo. Sige, ako lang man lang na istorya, Nay, 'no, istoryahan niyo lang sa sa O W A 'no, as especially sa bana niya kay para man na sa benepisyo sang iyang mga kabataan.
Oo. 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 Mm.
So, ah, sa sini nga tion 'no, ano ang gusto mo ipalabot no sa tanan nga ah, ti nagbulig man 'no kag nagpalabot sang pangamuyo 'no sa nadangtan sang imo nga bata, ano gusto mo ipaabot?
Oo. Oo. Napaabot ko man sa tanan nga ilabi na gid sa mga kaparintihan namon nga amo tong mga aton nga mga hinaing na kabuot na gid man naton nga kag nabaton naton sing hugot nga amo na to nga na-stroke siya. Pero ginapaalinton ko lang sa tanan nga ah, salamat gid sa inyo nga pagpangamuyo sa bata ko nga nga nakaabot gid man diri ang iyang nga bangkay. Kag amo lang ina, kag madamo gid nga salamat.
Mm, okey sige. Thank you so much, Manay, sa liwat 'no, ang amon nga pagpalabot sa condolences and prayers sa inyo nga pamilya no sa sining masubo nga sitwasyon.
Kag salamat man gali, kag salamat man gali sa tong akon nga hinablos dito nga nagkadto dito sa Jeddah nga siya gid mismo ang nag-ano dito nga uh, three to four days nga makaabot gid diri sa Pilipinas.
Mm.
Kag madamo gid ang salamat sa imo nga nga ikaw gid ang nagkadto dito sa sa Jeddah nga makag-atubang dito sa embassy kag sa agency nga sa madali nga panahon nakaabot gid man diri ang akon nga bata. Madamo gid nga salamat sa nagburulig sa mga prayers niyo.
Okey, sige. Ginang Luz Talamera. Ma'am, salamat gid.